Yan, kakabsat, mga bunsoy, pasensya na. Hindi maganda talaga yung signal. Hindi maganda yung signal na pang live, kaya i-upload videos ko na lang. Pasensya lang, Kabsat Infinite, upload videos na lang natin. Kaysa mag-reloading ng reloading, sayang pang load. Sayang pang load. Upload videos na lang. Yan. I-upload videos ko na lang, Kabsat Infinite, kasi hindi maganda yung signal. Upload videos na lang. Oh. Binura ko na yung live. Oh, wala eh. Reconnect na yung reconnecting. Oh, at least to, pinapakita ko na lang tong construction dito sa may Bayan Park. Yan. Upload videos na lang tayo. Mas maganda pa. I-upload video ko na lang to, Kabsat Infinite. Hindi na tayo mag-live. Wala, mahina signal. Hindi maganda. Kaya mas maganda ganito lang ang upload videos. Upload videos na lang tayo. Wala, putol-putol din. Sayang. Sayang din ang live natin. Sayang lang. Sayang lang sa data. At ito, upload videos na lang. O yan. Upload videos na lang tayo ha, kakabsat mga bunsoy. Dito pa rin tayo sa may Bayan Park. Yan. Bayan Park, Bayan Park. Upload videos lang. Yan, napakalawak na park nito. Paano ito natapos, napakaganda. Yan, upload videos lang. Wala, pag hindi talaga kaya mag-live. Hindi kaya mag-live, nagre-reconnecting siya. Wala. Yan. Upload videos na lang. Kasi siguro maraming gumagawa, apektado rin. Hindi ko rin alam. Dati nagla-live ako rito, tuloy-tuloy naman. Upload videos na muna. Upload videos lang. Yan. Pakita ko lang sa inyo itong construction dito sa Bayan Park. Total construction. Yan. Renovate kasi, totally renovation siya. Yan. Pero punta ito natapos, matindi talaga. Maganda talaga itong Bayan Park pa natapos. Yan. Baka bawal kasi mag-video-video eh. Yan. Video-video lang, kuyang. Yan. Mga iba kasi ayaw magpa-video. Yan. Ito, total renovation talaga itong Bayan Park ngayon. Yan.
Adu pay aramid. Adu pay aramiden itoy nga park. I-renovate lang ngarud. Yan. Yan, construction ngayon ng Bayan Park. Total ano siya. Total renovation ng Bayan Park. Matagal na nang ginagawa 'to eh. Yan. Nang, mabalin? Video-video lang. Yan na lang. Yan, video-video lang. Yan yung total nire-renovate ngayon 'tong ano, 'tong Bayan Park. Total renovation siya. Yan. Upload videos lang. Napakalawak na park. Yan, yung mga balay-balay. Nakikita niyo yung mga balay-balay sa bundok? Yan. Upload videos lang 'to. Yan. Upload videos lang po. Yan. Wala, sinubukan ko mag-live, wala. Malabo. Paniikot-ikot. Umiikot-ikot lang ang live. Ngayon, pupunta tayo dun sa ano, pag galing dito. Pupunta na tayo dun sa may kabilang park. Mas maganda ron. Maganda rin doon sa isang park. Yan, wala na dito. Yan. Upload videos lang, ha. Pasensya na, Kabsat Infinite. Alam ko, inaabangan mo 'tong live ko eh. Na dito sa Bayan Park, pero malabo. Umiikot-ikot lang. Umiikot-ikot lang siya. Ito, total renovation nga ang ginagawa nila dito sa Bayan Park ngayon. Yan. Swimming pool pala doon sa baba. Ay, basketball court. May basketball court pala doon sa baba. Yan, labas na rin tayo. Pinakita ko lang sa inyo itong development dito sa may Bayan Park. Yung ginagawa nilang ano dito, total renovation ng Bayan Park.
Ngayon, uwi muna tayo. Uwi muna tayo sa amin. Magcha-charge. Kailangan nating mag-charge. Uwi muna tayo sa amin. Mamayang hapon, punta tayo dun sa mga park na iba. Yan, yung renovation ngayon dito sa may Bayan Park. Yan. Under renovation siya. Itong malawak na park na to. Bayan Park dito sa Aurora Hill, Baguio City. Tagal nang ginagawa to eh. Mamaya, punta tayo sa Mines View Park. Mines View Park tayo mamayang hapon. Dominican, ay hindi, Mines View. Sa may right part. Yan. Palabas na tayo. Break time na po, alas 12 na. Break time na, alas 12 na. Yeah, ito yung park, Bayan Park mismo. Under renovation pa siya. Siguro mga next year, tapos na tapos na to. Di ko lang alam. Ihabol siguro sa Panagbenga. Panagbenga Festival, tapos na to. Tagal nang ginagawa to eh. Yan. Upload videos lang ha. Bayan Park. O, yan. Ilang minutes na ba? Yan. 10 minutes out na natin. Pinapakita ko lang tong park. Yung ganda ng park. Yan. Yan. 10 minutes out na natin.
Yan, kakabsat mga bunsoy, out na natin. Salamat sa inyo. Upload videos lang. Hayaan nyo, pagtapos na to, magla-live tayo rito. Ewan ko, ano nangyayari, bakit hindi pwede mag-live. Yan, bye-bye. Eh, yung reconnecting, yung connection mahina. Baka inano muna nila. Dati kasi tuloy-tuloy ang live dito eh. Yan, bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Upload videos lang po. Bye-bye. God bless. Salamat. Okay, sakto na natin ng 10 minutes. Yan. Ang ganda oh. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang. Salamat po. God bless.